Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ay nako mga kumarites, hindi ko alam kung saan ko kinukuha yung mga pagod ko ngayong araw. As in, kahit pagod na pagod nga ako ngayong araw, ay kailangan pa rin natin kumilos dito sa bahay. Nakakainis naman kasi may pasok pa ng Sabado. Dapat kasi magbo-beauty rest ako ng Sabado kasi Mother's Day ng Linggo. Ang mangyayari nga niyan ay walang bakbakang magaganap kundi tutulog na lang tayo maghapon. So ayan, wala nga palang pasok yung aking anak ngayon. At ang ipagpapaanyo ko na nga lang ng pagkain ay yung aking darling. Magpiprito nga lang pala ako nitong dalawang itlog, isang almusal niya at isang pang-break time niya mamaya. At syempre, wag natin kalilimutang uminom nitong ating hickory. Palimang araw ko na nga pala mga kumarites na umiinom ngayon. Tuwing umaga nga pala ako umiinom nito yung wala pang laman ng aking tiyan. Tapos 2 capsule na nga yung ginagawa ko tuwing umaga. Pero pwede din namang umaga at pwede rin naman sa gabi. Pero dahil nga makakalimutin tayo, eh dalawa na nga yung ininom ko ngayong umaga. Ay grabe, sumabit pa talaga sa lalamunan ko kaya nako, feeling ko masusuka ko. Yak. Kayo na nga lang ang humusga kung meron ngang pagbabago nga sa akin. Pero ang pansin ko nga dito, kada inom ko ay nako, sigurado bagsak ako nito mamaya. Dahil pag nainom nga ako nito ay talagang bagsak nga ako kaya hindi na ako nakakapag-edit. Pero sa akin nga ay pabor nga yun dahil Diyos ko, napakahirap gumawa kaya ng tulog. Lalo na kapag panggabi ka. Kaya pagkadating ko nga ay hindi nga agad ako nahihiga dahil sigurado pag nahiga nga ako ay talaga namang aantukin agad ako. So ayan, ito na yung dalawang itlog at luto na. Magluluto naman ako nitong lomi, almusal ko ngayong umaga dahil feeling ko nagugutom nga ako. Hindi pala feeling, gutom talaga ako, no? So ayan mga kumarites, unat-unat lang talaga at masakit nga ang aking mga likod-likod. Ay talaga naman kung pwede nga lang umabsent ay talaga namang naka-absent na nga ako. Yun nga lang ay sa 14 nga ako ay nakalib at gawa ng meeting nga sa school ng aking anak. Naisip ko din naman na pumasok ng Sabado dahil nga wala tayong OT, ay pandagdag din naman. So ayan mga kumarites, sa mga nakatanggap dyan ng major bonus ay talaga namang magpasalamat na lang tayo dahil nga meron ano. Wag na nga magreklamo kung maliit o malaki yan. Ang mahalaga nga ay meron, ay kayo na nga lang ang mag-budget kung saan nyo gagamitin. Maging thankful pa rin kay brother dahil nga binigyan tayo ng ganyan dahil sa ibang company ay wala niyan. Buti na nga lang at meron nga tayong ganito at naku, pandagdag din sa pambili ng mga gamit sa school. Dahil yung sa akin nga ay pambili nga ng school uniform ng aking anak pati na rin gamit. Dahil nga mag-high school na siya ay sa ibang school na nga siya papasok. Kumakain nga pala ako mga kumarites bago matulog dahil ayoko mabalasaw yung tulog ko dahil magigising na lang at nagugutom. Para dire-diretso nga ang tulog natin mamaya, gigising na nga lang tayo ay kakain na nga lang ulit. Buti na nga lang pala hindi na ako magluluto ng pang-ulam ng aking darling dahil nakabili pala ako kay Namilet ng embutido nung nakaraan. Tapos kahapon naman sabi ko sa akin darling ay magluto nga ng nilaga dahil para kinabukasan iinit na lang. Dahil sabi ko kako ay talagang ako'y nangangalos at ako'y tinatamad magluto. Kaya kahapon yung niluto niyang nilaga ininit ko na nga lang. At dahil ngayon nga ay Sabado, buti na nga lang at meron pang embutido sa ref. Ayun, ang ginawa ko isinapaw ko na nga lang sa kanin. Tinanggal ko nga pala mga kumarites itong filter ng aking cellphone para makita nyo kung meron nga palang pagbabago. In fairness talaga, pagka umiinom ka ng mga ganyan eh nakaka-blooming talaga. Kaya ikaw kung gusto mo maging blooming eh alam mo na. Ilalagay ko na lang sa comment section ano para hindi ka na maghanap. Char.
So ayan mga kumarites, napapatulala na nga lang ako dyan dahil iniisip ko na naman kung ano bang lulutuin ko mamayang tanghali. O di ba pang ulam na naman, nakakaurat na mag-isip. <laughs> Syempre yung aking anak naman ang iniisip ko kung anong iluluto kong ulam mamaya. At ayun, naisip ko nga eh meron pang tapang manok sa ref kaya yun na lang i-air fryer ko para hindi na ako magluto. Ayoko kasi nung may gagayatin pa, ganun. Eh ayun, ilalagay ko na lang ay okay na. Ito nga pala mga kumarites yung paborito ko sa Lucky Me, itong kanilang lomi. Nilalagyan ko nga lang yan ng itlog at masarap na. At ayan, pagkatapos ko nga kumain, tumabi na nga ako dito sa aking darling. Okay naman na at nakahain na yung kanyang pansabinalot sa labas. Dadamputin na lang at gigising na lang yan ay kakain na. O diba, san ka pa? O siya mga kumarites, tutulog na ako, hanggang dito na lang at talaga namang ako'y nangangalos-ngalos na. So ayun lang mga kumarites, thank you for watching. Till next video, bye!